Umaga, mga bata!
Magandang umaga po, Guro!
Maaari bang magsitayo ang lahat para sa panalangin? Giselle, maaari mo bang pangunahan ang ating panalangin sa araw na ito?
Opo, Guro. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Panginoon naming Diyos, humihingi kami ng gabay at patnubay mula sa iyo sa aming pagsisimula ng klase sa araw na ito. Tulungan mo kami na maging maunawain at magkaroon ng malawak na kaalaman tungo sa leksyon.
Mm.
Bigyan mo ang aming guro ng kakayahang magturo ng may pagmamahal at pasensya. Ang lahat ng ito ay dinadalangin ko sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus. Amen.
Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Bakit ang tatamlay niyong lahat? Kumain ba kayo?
Opo!
Okay, sige. Para magkaroon kayo, o para mabuhayan kayo lahat ay magkaroon muna tayo ng pampasiglang awitin. Ang ating kakantahin
Yehey!
Yehey!
ay May Tatlong Ibon. Alam niyo ba ito?
Hindi po!
Hindi po.
Ang tono nito ay katulad lamang ng may tatlong bebe. Naintindihan ba ako mga bata?
Opo!
Sige. Ako muna ang unang kakanta at pagkatapos ay sabay-sabay nating awitin. Naintindihan ba ako mga bata?
Opo!
Okay. May tatlong ibon akong nakita, mataba, mapayat mga ibon, ngunit ang may pakpak sa likod ay isa. Siyang leader na nagsabi ng tweet, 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 tweet. Siyang leader na nagsabi ng tweet. Okay, sige, sabay-sabay natin awitin. Sige. Sige.
One, two, three, go!
May
May tatlong ibon akong nakita, mataba, mapayat mga ibon, ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng tweet, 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 tweet.
sabi ng
Siyang leader na nagsabi ng tweet, tweet.
sab Okay, pwede na magsupo ang lahat.
Maraming salamat po, Guro.
Maraming salamat po, Guro.
Meron bang lumiban sa klase ngayong araw?
Wala po!
Mahusay mga bata, magaling. Talaga namang gusto niyo talagang matuto ngayong araw dahil hindi kayo lumiban sa klase.
Lumiban.
Okay, so ngayon, bago natin simulan ang ating talakayin ngayong araw, meron muna ako ditong inihandang limang litrato. At nais ko kayong lahat na magboluntaryo at kapag pumunta ang inyong kaklase dito sa harap para kumuha ng isang litrato ay huhulaan niyo kung ano ito. Naintindihan ba ko mga bata?
Opo.
Opo!
Giselle, maaari mo bang pangunahan?
Aw! Aw!
Aso!
Tama! Magaling! Palakpakan natin!
Sa akin.
Okay, ayun. Pumunta ka dito sa harap.
Oink, oink, oink. Oink, oink, oink.
Baboy!
Baboy!
Ano nga ulit?
Baboy!
Tama! Rizale, pumunta ka dito sa harap para mag...
Mm. Cow!
Ano ang Tagalog?
Mm. Baka!
Tama! Napakatalino naman talaga ng mga batang to. Okay, Rhea. Maaari ka bang pumunta dito sa harap para mag... Rhea, pumunta ka dito sa harap.
Meow! Meow! Pusa!
Napakagaling, Rizalin. Talaga namang alam mo talaga kung ano ang... At sino naman, may isa pa, at sino mag gusto magboluntaryo? Sige, Rizalin.
Ibon!
Okay. Magaling mga bata. Ah, ngayon, meron ako ditong inahandang jumbled letters at nais kong ipresenta nyo dito sa harap. Buuhin nyo ng tama ang salita. Giselle, maaari mo bang pangu- maaari ka bang pumunta dito sa harap?
Opo.
Okay, magaling anak. So, ngayon, ano ang mahusay mga bata? Mula sa jum- jumbled letters ay nakabuo tayo ng salitang pabula.
Pabula.
At ang bagong aralin natin ngayong umaga ay patungkol sa pabula.
Pabula.
So, ngayon, meron akong mga inihandang mga katanungan at nais kong sagutan ninyo ito ng maayos. Huwag kayong mag-alala, meron kayong namang pagka, pagpipilian.
Tapos na.
Basahin panuto.
Sige. Panuto, basahin at piliin ang wastong kahulugan ng mga nakasalungguhit na salita at isulat ito sa isang kalahating papel.
Okay po, guro.
Tapos na ba sa unang bilang?
Opo, guro.
Tapos na po.
Tapos na po.
Tapos na po, guro.
Okay.
Tapos na po.
Tapos na po, guro.
Okay, sa pang-apat.
Tapos na po, guro.
Tapos na po, guro.
Okay, dito na tayo sa panghuli.
Tapos na po, guro.
Okay, maaari nyo nang ipasa dito sa harap upang iwas papel mamaya. Alam nyo ba na ang elemento ng pabula ay alam nyo ba na ang mga elemento ay may nakapal alam nyo ba na may mga elemento na nakapaloob sa pabula?
Mm.
Balik, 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 balik.
Ah, base sa aking sinabi,
Kasi tubag. Kasi tubag na mo.
Ah, sa, sa, sa.
ay, dala
Di, wala, mira, wala mo ito bagani sa si Ria Ramin, ako po guro.
Alam niyo ba na base sa aking base sa aking sinabi?
Kamangutan na ko dyan.
Base mo yun, pakagbase sa aking sinabi.
Oh, alagay ka na.
Okay.
Sige. One, two, three, go. Alam nyo ba na may mga nakapaloob sa elemento ng pabula? Base sa aking sinabi, ano ang gusto nyong malaman?
Ako po, guro.
Okay? Okay, Ria?
Ano-ano po ang mga elemento na nakapaloob sa isang pabula?
Pakiulit, Ria.
Ano-ano po? Ano-ano? Ano-ano po ang mga elemento na nakapaloob sa isang pabula?
Ano-ano ang mga elemento elemento na nakapaloob sa pabula? Okay, sabay-sabay nating basahin ang nabuong tanong ni Ria.
Ano?
Ano-ano ang mga elemento na nakapaloob sa pabula?
Okay. Mamaya, masasagot natin yan pagkatapos ng ating talakayan. Naintindihan ba ko mga bata?
Opo!
Opo.
Ngayon, kayo ay bibigyan ko ng isang pabula na pinamagatang Ang Pagong at ang Matsing. Ang gagawin ninyo ay tutukuyin ang mga elemento sa pabula na ito. Bibigyan ko kayo ng limang minuto para rito at pagkatapos ay magbibigay ako ng katanungan pagkatapos niyong bumasa.
Basahin niyo, mga bata.
Ang Pagong at ang Matsing. Isang araw ay may magkaibigang Matsing at Pagong. Alam ni Pagong na tuso ang kaibigan, katulad na lamang noong nakita siya ng isang puno ng saging. Ito'y hilik na hilik sa bunga at masayang masaya si Pagong. Ngunit namataan din agad ito ni Matsing at agad nitong inunahan si Pagong at inangkin ang puno. Hindi pumayag si Pagong sapagkat siya ang unang nakakita sa puno. Dahil tuso, nakaisip si Matsing ng isang ideya. Hatiin natin ang puno, Pagong. Sa akin ang itaas na bahagi at sa iyo ang ibabang bahagi, saad ni Matsing. Pumayag naman si Pagong at nangising umalis si Matsing, dala-dala ang puno na may bunga. Buong pag-aakala ni Matsing ay maisahan niya si Pagong. Lumipas ang mga araw, ay naubos na ni Matsing ang bunga at namatay ang puno ng saging. Dali-dali siyang naghanap muli ng makakain. Samantala, ang ibabang bahagi ng puno ay tinanim ni Pagong at lumipas ang mga araw ay agad din itong namunga.
Maraming salamat, mga bata. Ngayon ay meron akong katanungan para sa lahat. Itaas ang inyong sagot kapag gusto niyong sumagot. Ngayon, sino ang makakasagot kung ano ang pamagat ng kwento? Rainier?
Si Pagong at si Matsing.
Tama! Sino-sino ang mga tauhan? Giselle?
Si Pagong at si Matsing.
Tama. Sino naman ang makakasagot kung saan ang tagpuan? Risa?
Sa isang lugar kung saan may puno ng saging.
Sino ang makakasagot kung ano ang banghay ng kwento? Cañete, maaari mo bang sagutan?
Naga- Nakakita si Pagong ng puno ng saging ngunit inangkin ito ni Matsing.
At ang gitna? Giselle?
Pinaghatian nila ang saging at nakuha ni Matsing ang gitna at nakuha naman ni Pagong ang sa ibabaw.
Ang wakas? Risa?
Namatay ang puno na kinuha ni Matsing at namunga naman ang puno na kinuha ni Pagong.
Tama. At sino ang makakasagot kung ano ang aral ng kwento? Rainier, maaari mo bang sagutan?
Ang tuso ay naglalamangan din.
Tama. Mahusay mga bata at tama ang inyong mga sagot. Ngayon, magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Hahatiin ko kayo sa dalawang pangkat. Ang inyong gagawin ay pipili kayo ng isang eksena sa pabula na si Pagong at si Matsing na nais niyong ipakita. Gagawa kayo ng maiksing eksena gamit ang tamang kilos at galaw para maipakita ng malinaw ang pangyayari at karakter ng pabula. Ito ang unang pangkat at dalawang pangkat.
Magkakaroon kayo ng sampung minuto upang ihanda ang inyong mga eksena, eksena pagkatapos ipapakita ninyo ito sa harap ng klase. Maliwanag ba mga bata?
Opo.
Sige. Unang pangkat, pangalawang pangkat. Ang unang magprepresenta ang unang pangkat. Dito kayo sa harap magpresenta. Tapos na ba ang lahat?
Opo.
O sige, ang unang pangkat ang unang magprepresenta. Halika kayo dito sa harap.
Napakaganda naman ng saging na ito. Sa wakas, meron na akong makakain.
Pagong, ako ang nakakita niyan. Sa aking saging na yan.
Hindi! Ako ang unang nakakain nito.
Sige, ganito na lang. Sa akin ang bunga, sa iyo ang puno.
Huh? Sige.
Ngayon, ang pangalawang pangkat naman ang magprepresenta. Maraming salamat, unang pangkat. Maaari na kayong umupo.
Ay, sa wakas, mayroon na akong makakain.
Pagong, pahingi naman ng saging. Wala na akong makain.
Matsing, hindi ka nagtanim kaya wala kang aanhin.
Batay sa inyong presentasyon, naunawaan na ninyo ang kahulugan at elemento ng pabula. Sa, pa- sa unang pangkat, naipakita niya ang mahusay at malinaw ang eksena. Sa pangalawang pangkat naman, kahanga-hanga din kayo dahil naipakita ninyo na maganda ang inyong eksena. Muli, palakpakan ang inyong mga sarili. Ngayon, ating balikan ang, ang nabuong tanong kanina ni Rhea. Ano ulit ang kanyang tanong? Sino ang makakasagot? Giselle?
Ano ang mga nakapaloob na elemento sa pabula?
Tama. Ngayon, sino naman ang makakasagot? Ano sa sa base sa tanong ni Giselle, ano nga ang nakape, uh, nakapaloob sa elemento ng pabula? Ito ay ano? Risa?
Ito ay ang tauhan, banghay, aral, at tagpuan.
Salamat, Risa. Mahusay. Napakahusay ninyo, mga bata. Ngayon, naintindihan niyo ba ang ating, uh, naiintindihan niyo, naiintindihan niyo ba ito ng lubusan?
Opo, Guro!
Opo!
Ngayon, tatanungin ko kayo. Mahalaga ba ang pabula bilang isang akdang pamanitikan? Maaari mo bang ipaliwanag kung bakit mahalaga ito, Giselle?
Mahalaga ang pabula bilang isang akdang pampanitikan dahil nagbibigay ito ng mga aral at nagtuturo ng mga magagandang asal sa mga mambabasa. Sa pamamagitan ng kwentong may mga uh, tauhang hayop na ipapakita ang mga konsepto ng tama at mali sa isang madaling maunawaan at nakakaaliw na paraan.
Tama, lalo't na't ang pabula ay nagbibigay aral. Kung nga, ngayon, kunin ninyo ang inyong kwaderno at lapis at sagutin ang mga sumusunod na tanong.
Dali lang.
Para ito ang inyong sasagutan. Para sa unang bilang, nakikita nyo ba?
Opo, Guro.
Opo.
Tapos na ang unang bilang?
Wala pa.
O, sige. Sabihin nyo lang kung tapos na kayo sa unang bilang at sa pangalawang bilang at sa susunod na bilang.
Tapos na po, Guro.
Sige. Pangalawa at pangatlo.
Tapos na po, Guro.
Pang-apat at panglima.
Tapos na po, Guro.
Pang-anim, pang-pito.
Tapos na po, Guro.
Pangwalo at pangsiyam at ang panghuli. Tapos na ba ang lahat?
Tapos na po, Guro.
Tapos na po.
Opo! O, sige, pasa na ninyo ang inyong mga papel. Maraming salamat, mga bata. Sa puntong ito, kunin na ang inyong kwaderno at kopyahin ang inyong takdang aralin na ay wawasto natin sa susunod nating pagkikita.
Sabihin lang sa akin kung tapos na kayo kumopya. Ang inyong takdang aralin ay maghanap ng isang pabula sa libro o internet at tukuyin ang mga elemento ng nahanap na pabula. Tapos na ba?
Opo, Guro.
Opo.
Nagkakaintindihan ba tayo?
Opo, Guro.
Opo, Guro.
May katanungan pa ba kayo?
Wala na po.
Wala na po.
Kung gayon, dito nagtatapos ang ating talakayan. Paalam mga bata!
Paalam na po, Guro.
Paalam na po, Guro.